Ginamit lahat ang aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat. Support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala.
<laughs> So ngayon po ba, kanino kayo mas malapit? Kay President Bongbong Marcos or kay Senator Imee?
Kasi, kailan, malapit naman ako dahil tinutulungan ko sila tuwing eleksyon. So, ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala.
Wait, so ngayon po, ang support nyo kung sakaling tumakbo si Vice President Sara sa 2028 will be with Vice President.
I will support her.
Okay. Political peacemaker. Ikaw lang yung isa sa mga rare siguro na tao na meron kang pagkakaibigan kay President Bongbong Marcos at saka kay Vice President Sara. Sinubukan niyo po ba silang ipag-ayos simula nung nagkaroon ng hidwaan itong UniTeam?
Well, nung inumpisa ko yan, ang totoo niyan, Sara, sigurado na mananalo for president. Nobody could beat her. Very popular at that time. Now, si Bongbong naman, nakiusap si Imee Marcos sa akin na tulungan si Bongbong for his vice presidency dahil dinaya lang, sabi niya, tawagin mo muna yung mga leaders sa North bago ako makapagbigay ng desisyon ko na tutulong sa inyo kako. I will invite them, Manong, all the leaders in the North, but I'll use your name because you're the president of the Mayor's League. Sige, kako. Nimbita niya, dumating naman lahat. So, pagdating doon, sabi ni Imee, "Thank you for coming. So we could start the early campaign of Bongbong for Vice President." Dinaya lang eh, sabi niya. But Manong Chavit has a plan. Manong, can you tell us a plan? Eh kako, magpa-file tayo for President, ay for Vice. Marami kang makakalaban dyan. Kung ang gusto ko mangyari, mag-file tayo ng for President, wala pa na magpa-file eh. Pero pag nag-file si Sara, you have to slide down. Then I have the leverage to talk to Sara, ikaw ang vice, protected ka na. Palakpakan sila, si BBM, salamat, salamat Manong. Bawal pa noon ang lumabas. COVID. So, nakiusap ako sa Department of Health, pwede small group. So, nag-ayos ako, being the president of the Mayor's League, regional mayors, regional mayors. Isang region, lahat ng mayors. So, nakilala si Bongbong sa mga mayors. Yung mga mayors nga, paano si Sara? Then, nag-uusap na kami ni Sara, may plano ako dyan, kako. For president. Sara for president eh. Hindi, okay lang yan ako. So, Naka-ready naman, nangako naman si Bongbong mag-slide down.
O in the end, paano, bakit hindi po nag-slide down si BBM?
Nagkataon ng problema nung popular na si Bongbong dahil sabi sa akin ni Bongbong noon, "Manong, ang swerte ko, ikaw ang presidente ng Mayor's League. Puro mayors ang mini-meet ko ngayon. Ang laking tulong ng mga mayors. Nung tumakbo ako noon, wala ako sa mayor," sabi niya. So,
So nung nagka-momentum na po siya, ayaw na mag-slide down ni...
no, Wala nang pagkakataon na gano'n dahil nung kinausap ko si Sara na pag nag-file ka, willing si Bongbong, yun ang usapan namin dahil kami mga mayors, committed na kami sa iyo. As we have committed. So he's willing to slide down. "Hindi na, Manong, hindi na ako tatakbo ngayon. Next time na lang," sabi niya. Eh bakit naman? Hindi, marami rin naging, hindi ko na makwento yung mga ibang nangyari eh. So, ayaw na niya.
Kaya, So in the end,
So kako kay Bongbong, bingo kako, wala ka ng kalaban. Yung pinakamalakas for president, ayaw na tumakbo, di good for you. Tuwan-tuwa siya. Tuloy-tuloy na kami lahat. Tuloy-tuloy. Ala kami, ako lahat ang ginamit lahat ng aeroplano ko, kasama ko siya, ako nagkukontak sa mga mayors, ako nag-arrange lahat. Support, support. Pag may banat kay Bongbong, ako nagsasagot. Pero after election, may Alzheimer na si Bongbong, hindi na ako kilala.
<laughs> So ngayon po ba, kanino kayo mas malapit? Kay President Bongbong Marcos or kay Senator Imee?
Kasi, kailan, malapit naman ako dahil tinutulungan ko sila tuwing eleksyon. So, ito na siguro last na pag-support namin sa mga Marcoses dahil hindi na kami kilala.
Wait, so ngayon po, ang support nyo, kung sakaling tumakbo si Vice President Sara sa 2028, will be with Vice President.
I will support her.
Okay. And Manong, yung kayo rin po yung kilala bilang isang kingmaker, pero yung family mo is also in politics.
Yes.
So there was recently a feature wherein nabansagan kayong super obese dynasty kasi sa pamilya ninyo, 23 candidates ang mula sa Singson family sa nakaraang election.
Yes. Yeah, I would like to explain that.
Yes.
Noong araw, ayaw kong dynasty. In fact, I'm one of the authors of the anti-dynasty. We need that law. Dahil kung hindi, ang karamihan kasi dynasty because they have to protect their own interest. And kung ibibigay nila sa iba, babalikan sila at sisirain yung mga nagawa kong maganda. So, It's on record, ah. Tumakbo yung, nung governor ako, tumakbo yung kapatid ko ng babae na congressman, congresswoman. Hindi ko sinuportahan. Huwag kang tumakbo kako dahil ayaw ko ang dynasty. Nandyan na ako eh. Manong, akong gusto ng tao eh dahil they like you, gusto nila ako tumulong sa'yo. No, hindi pwede. Tumakbo. I have to announce, I have to campaign Against her.
Against? Wow.
So yung mga tao, kung totoo ba, ayaw mong iboto namin kapatid mo, huwag niyo iboto. Kung manalo yung kapatid ko, wala na akong credibility. Parang niloloko ko ang tao ako. Hindi nila binoto. Talo yung kapatid ko, ang babae. Twice. Yung babae naman na isang kapatid ko, gusto ko tumakbong mayor dahil pinipilit ako. Ay, wag. Hindi ko pinatakbo. So, again, the same. I campaign na against my sister, wag niyo iboto. Sir, sigurado ka ba wag na iboto? Eh, gusto namin, wag niyo iboto. Kung iboto niyo, mawawalan ako ng kredibilidad. Parang niloloko ko ang tao.
So paano po na pasok Sa politics ang ibang mga anak niyo rin po, like si Ryan, Ronald?
So, ayaw ko talaga. Ganito Nangyari. Nung hindi ko sila pinapatakbo, yung mga nilalagay ko, pinalalaki, kinalalaban ako, <laughs> kinukontra ko. So I have to look for another candidate. So hanggang dumating ng panahon na lahat ng pinalaki ko, kumalaban sa akin. Eh di yung anak ko na, kapatid ko, di ako kinukontra.
So ngayon po, medyo Oo, ngayon tanggap niyo na po na kahit kapamilya niyo, lang na
Kung gusto ng tao, sige ako. Oo. Eh, kasi irrelevant na yung dynasty. Nung araw, takot ang tao, nabibili. Ngayon, kung maski may pera ka, kung masama kang tao, hindi ka boboto. So, irrelevant na yung dynasty. Kagaya ngayon, bawal na nga ang mag-election for three times. Asawa rin nila, <laughs> mga kapatid nila nilalagay, the same. So, why not let the people decide?
Oo, you believe in the
Marami ng dynasty na nasira dahil hindi maganda patakbo nila. So,
So naniniwala po kayo na ang tao marunong pumili ng gusto nila?
Marunong na ngayon. Hindi kagaya ng araw na madaling matakot, madaling mabili. Before, umaandar yung
Bili-bili ng boto or patronage.
No, yung mga ibang politician, they rule through fear. Takot ang mga tao. Ngayon, pag hindi natakot ang tao, wala na, maski anong gawin mo.
As a kingmaker, sino sa tingin niyo po ang malakas na kandidato for the 2028 elections, sa presidential elections?
Well, as of now, si Sara Duterte pa rin.
May naisip po ba kayong mga dark horse Na maaring lumutang?
As of now, ewan ko kung masisira niya.
Wala pa ako nakikita. Depende lahat sa impeachment na mangyayari. Dahil kung masira nila si Sara o hindi. Pero malakas pa rin si Sara. Na nakita mo, nag-impeachment. Lahat yung in-endorse ni BBM, bumagsak. Lahat in-endorse ni Duterte, umangat. That's a protest against the Marcoses.
Palagay niyo po ba, nagulat pa po ba kayo nung nagkaroon ng watak-watak sa Uniteam? Nung nagkahidwaan?
Yes. Yes, dahil sumama ako dyan dahil unity eh. Pagsasama. Yun ang palagi kong kasama sa leadership ko sa Ilocos Sur. Lahat ng nakalaban ko, kaibigan ko eh. Right after election, I reach out. Pinakaibigan ko sila. Now, you can criticize me, but gusto ko yung constructive criticism. Sige, banatan niyo ako, ituro niyo ako kung anong gusto niyo gawin para matulungan natin ating bansa ako. I like criticism, but it should be constructive criticism. Hindi yung, meron kasi mga attack dog dyan na banat na banat. Kung sabihin mo pula, itim siya. Kung sabihin mo itim, pula siya.
Oh, para lang mangontra talaga.
<laughs> Para lang mangontra.
<laughs> Okay.
Meron din mga gano'n na problema.
Okay. Well, we'll be asking you more tough questions, Manong Chavit. But for now, we'll have to take a short break.
Yeah.
At the Forefront, we'll be right back. We're back at the Forefront, and we're still with Manong Chavit, who's ready to answer more tough questions. Manong Chavit, Vic Singson, Vic Singson is your apo na po ba? Or is he your son?
Yes.
Apo.
Yes.
He was recently linked with Kitty Duterte. So there's a picture of them together na si Kitty yung nag-post. Kitty Duterte posted a dinner date with your grandson, Vic Singson. Nagulat ka ba na mukhang nagde-date itong dalawa or mukhang meron silang relationship?
Hindi naman ako nagulat dahil natural sa binata yan. Pinagsabihan ko lang kung talagang kailangan mahalin mo yan kako, huwag mong lokohin kako sa kanya.
<laughs> Oh, matindi yung lolo niya. <laughs> Ay, yung dad niya, ang matindi. Pero alam niyo po ba na magkakilala sila? Hindi kayo nagulat?
Nabanggit lang noon na nagkakilala sila.
Mm-mm. Ilan po ba ang total na apo ninyo?
Wala akong apo.
Wala ka pang apo na ano?
Wala. Tito ang tawag sa akin eh.
<laughs> Ano? Sabi ko, parang galing naman. Wala po. Ilan po ang pamangkin ninyo?
Marami.
Madami. So, hindi nyo nakakount na.
<laughs> Hindi ko na mabilang.
Oo. Pero kung sakali magkatuluyan si Vic at si Kitty, matutuwa ba kayo sa ano?
Ah, yes.
North and South, very strategic.
Yes.
Naisip niyo po ba mag-politics eventually si Vic?
Well, if they go to politics, that's a good combination.
Yeah, that's true.
North to South, yes.
North and South, yeah.
And kayo po ba, kung yung mga apo slash pamangkin ninyo, hindi nyo nabibilang, mga anak po, ilan ang total na anak ninyo?
Dalawa.
Dalawa. Dalawa lang?
Dalawang dosena.
Dalawang dosena, <laughs> okay. Kasi sabi ko, teka, dalawa lang. <laughs> Okay. At anong age po yung pinakabata ninyong anak?
11.
11. Kasi meron kaming picture dito, Happy New Year, kasama yung family niyo. Napakalaki po talaga ng pamilya ninyo, no?
Oo.
Pag reunion po ba, like Pasko, New Year, <clears throat> nagsasama talaga yung dalawang dosenang anak plus mga apo?
Ah, yes. Saka di lang occasion, meron silang Viber group. Pag nagpatawag ko, present lahat sila, magkakasama lahat sila.
Bible group?
Viber.
Viber, kasama niyo silang lahat?
Viber. Yes.
Kamusta yung usapan niyo doon?
Wala. Palitan at pinagsasabihan ko sila. And gumawa na ako ng korporasyon, 24K.
24K?
Oo.
Oo, hindi na kayo umaasa na madadagdagan pa ang anak ninyo?
Hindi na. Pag may lumabas, fake na yun. <laughs>
<laughs> So confident kayo na alam niyo po ang lahat ng anak ninyo, accounted for lahat.
Yes. Yes.
Oo.
Dahil pili naman eh. Hindi naman ako yung kung sino-sino lang <laughs>
<laughs> Okay. At sino po ang pinakamalapit sa inyo? Out of the 24, meron po ba kayong closest?
Wala. Malapit lahat sila. Wala akong pinipili eh. Ayaw ko may magselos sa kanila. Kung sino patulong, tutulungan ko.
Among them, may nakikita po ba kayong pinaka nagmana sa inyo?
Mabait yung bagong city mayor ng Vigan, si Randy. Yun ang magandang ugali na nakita ko mula bata. Walang interes sa eleksyon, nataon lang. Nataon lang na kinuha siyang vice. Tapos yung mayor na kapatid ko, ayaw na tumakbo. So siya ang ginawa ko. Dahil may kalaban. So nagka-problema kami dahil I have to look for a vice mayor dahil aakyat ng mayor, si Randy. Nung sinabi ko kay Randy, ikaw ng mayor, naghanap ng vice, mga konsehal. Nung nag-file sila, walang lumaban. So ano po siya? City of Mayor of Vigan. Mahusay yun.
At ang napalitan niya po ay yung former mayor na si Bonito Singson.
Lahat naman mahusay. Lahat naman mahusay sila.
Oo.
Pati yung vice governor ngayon, anak ko, dati ng governor. So, nagtatrabaho naman lahat.
Sino po ang pinakanagmana sa inyo sa pagkagaling sa negosyo?
Ay, hindi ko pa malaman. Pero wala pang tatalo sa akin sa paggastos.
Sa paggastos. <laughs> Kayo po ba ang pinakamagastos sa...
Magastos ako dahil inuubos kong pera ko eh.
Bakit yung inuubos?
Hindi ko na madala pag namatay ako eh.
<laughs> Pero sa dami po nila, wala po bang humihingi ng mana or umaasa na sila yung magmamana ng malaki?
No, hindi encourage ko sila. Anong negosyo nyo? Binibigyan ko kapital.
Mas gusto ko yon. I don't want a dole out. Gusto ko reward system. Kung magnegosyo sila, magnegosyo kayo. Hindi ko kayo bibigyan ng pera, kako masisira lang kayo.
Hindi po kayo nagsispoil.
No.
Kahit na kilala kayo na napakayaman, sa mga anak nyo, kailangan pagtrabahuhan nila ang pera.
Matuto kayo, ako bata pa, nagtatrabaho na eh. I used to sell peanuts and soft drinks sa sinehan namin. Meron kami dalawang sinehan na nung araw. Nagtatrabaho na ako. Then sumasama ko sa construction daddy ko. Nung nagkagulo, umuwi sila sa Manila, nagpaiwan ako, ako na bahala sa construction namin. Lahat ng negosyo, batang-bata pa ako. So, sanay na ako sa trabaho.
So kung ganun po, ano ang pinakagalanteng regalo na binigay nyo sa kahit sino sa mga anak ninyo?
Well, wala naman akong regalo. Kung ano lang hiningi nila, binibigay ko. So, pinagsasabihan ko lang sila. Nung bilin ng tatay ko na, ingat kayo sa sinasabi nyo, kung meron kayo sinabi, kailangan tuparin nyo at bulas na mawala ang credibility nyo, wala na kayong silbing tao.
Ito pa rin nila.
Meron mga magaling magsalita, wala naniniwala dahil alam nila sinungaling eh. Pero ako nagsalita, isa lang.
So alam na rin nila yon.
Maikli lang ako magsalita eh, pero totoo yung sinasabi ko.
Sa mga anak niyo po, ano yung pinakamalaking hiningi na sa inyo? Na meron na ba rin pabili ng private jet or
Wala pa naman. <laughs> Negosyo lang. Humihingi sila ng negosyo, binibigyan ko. Pinaalalayan ko. May mga alalay sila, gina-guide. So anong negosyo gusto nila?
So pagpuhunan po, ano yung pinakamalaking nahingi sa inyong puhunan?
Yung bunso ko, si Ryan, dahil hindi ko alam kung hindi ako tatagal eh. So, inuna ko muna yung bunso. Baka mamaya hindi naabot. So, binigyan ko ng hotel kagad.
Ah, wow. Okay. So galante naman pala talaga.
Dalawang hotel. Oo.
Oo. Basta gagamitin sa negosyo, galante po kayo.
Oo.
Kasosyo niyo po ngayon ang GMA Network para sa movie production.
Yes.
Bakit niyo po naisip na movies kahit na medyo matamlay ngayon ang industriya?
Dahil gusto kong tulungan ang movie industry natin dahil nung araw, ang nanay ko producer. Marami nagawang pelikula dahil murang-mura lang nung araw eh. 100,000, 120,000, buo na.
Para mag-produce.
Ang bayad ko sa mga artista nung araw, 1,000, malaki na sa kanila.
Pero malaki na rin ata yung 6,000 dati, no?
Bida. Dati. Pinakamahal nung araw, 120,000 si Fernando Poe. So, mura lang nung araw. Pero ngayon, mahal na. Billion.
So, gusto ko lang tumulong talaga sa industriya.
Kaya po kayo pumasok sa movie production ngayon.
Kaya ako pumasok. Marami ako ginawa, wala naman akong kasama. Nung nag-usap kami ni Atty. Annette Gozon, kami nang gagawa. O sige ako, bigyan ako pera. Sila nang bahala.
Meron pong balita na gustong i-produce ni Manny Pacquiao ang buhay ninyo into a biopic movie with Mark Wahlberg. Narinig niyo na po ba ito at anong comment niyo dyan? Si Manny Pacquiao po, ipoproduce ang buhay niyo into a biopic with Mark Wahlberg. Yung isang Hollywood, opo.
Yung Hollywood star, oh. Kilala namin yun. Na-meet na namin sa Vegas nung araw.
Kung ganun po ba, interesado kayo? Kung international production of your life?
Well, bakit hindi? At basta magaling yung producer. In fact, may mga writers now from New York na darating sa July 4 na gusto ko rin gawin yung story ko. And may mga foreigners na gustong gawin yung ano ko. Especially the book na ginawa ng It was written by a Polish guy, tiga Poland.
Na ito, The Legend. Yeah.
They will translate it into 15 languages.
Oo.
So Tagalog, English, Arabic, Chinese, Japan.
So ito po magiging oo, worldwide available in different languages.
Yes, ang plano na worldwide.
Yeah. And then actually, I received, may correction po kami na yung biopic is about Pacman pala, co-produced with Mark Wahlberg. Kung sakaling it's about Pacman naman, are you going to be interested in producing a film like that?
Yes. Yes. Tutulong ako sa kanya. Si Manny kasi pambihirang tao. Kaya lang, ang problema lang sa kanya, madaling umuo, marami nang loloko sa kanya. They're taking advantage. Especially nung tumakbo siyang presidente, they really took advantage of him. Kwinartahan lang siya ng kwinartahan.
Kamusta po ang relationship niyo ni Manny Pacquiao now?
Okay naman, right after election, magkaibigan kami. Inimbita nga ako nung nag-aaway na kami sa birthday niya. After election na lang ako. So after election, nagpunta ako sa birthday niya. So nagsalita ako ron, I'm glad that we are back. Talagang ganyan na magkaibigan para mag-asawa, nag-aaway-away ko minsan. <laughs> Ayun, nagkalikan na kami kako.
<laughs> So bating-bati na po kayo. At manonood po ba kayo sa laban niya sa Vegas this...
Oo. Yes, ako nga, ang tansya ko mahirapan, pero it's a big thing kung manalo siya. Nung 26 years old, sinabi ko na sa kanya, "Manny, mag-ipon ka ng pera mo dahil at the age of 40, as a boxer, you will be very old. Magbabago reflexes mo." Yung reflexes niya nung araw, madaling umiwas eh. Ngayon, nantay niya ang suntok. So, yun ang pagbabago dyan. Pwede ka lumaban sa mga kaedad mo, ako.
Eh, pag may lumaban sa kanya, matapang kasi, laban ng laban. Dinaya lang siya sa Las Vegas eh, yung binugbog siya. Ang kalaban niya, Spence. Nakapublish, pustahan na. Nung maglalaban na, pinalitan. Yang pinalit, ang tangkad, yun ang naghahanda talaga. Talagang dinaya siya, sinadya.
Ah, yun, nadaya siya na Napalitan.
Pinalitan.
So that was something you didn't expect as well.
And yun ang talagang hinanda na kalaban niya. Nag-practice ng husto. Kaya hindi niya akalain.
So sa inyong palagay po, hindi accidental yung pagpalit. Plinano yun.
Hindi, plinano. Meron akong boxer, si Charlie Suarez. Hindi pa natalo. Sabi niya sa akin, patulong sa akin, wala na akong pag-asa rito sa Asian countries. Kailangan ihanapan niyo ako laban sa US. Agad-agad, pinalaban ko sa US. Binigyan naman ni Bob Arum dahil kaibigan ko. Noong unang laban, pinalitan na naman ng matangkad yung kalaban niya, iba nakapublish. Hindi pwede yan ako. So, pinalitan naman. Pangalawa, nanalo na naman. Ganun din, pinalitan na naman.
Yeah.
Pangatlo, for championship na, pinalitan naman matangkad.
So naranasan nyo na naman po ng ano, yung idean.
Na, oh, may mafia rin dyan eh. Yung last fight niya, hindi na ako makahindi dahil kung hindi ko tatanggapin, lalayo siya sa championship. Maski matangkad, linabanan niya, tinumba niya. Ito nanalo, for championship na, si Navarrete. Naglaban sila. Naglaban sila. Nung nakasuntok si Charlie Suarez, pumutok si Navarrete, pinahinto laban. Eh mananalo na eh, dahil nga siya nakatama.
So talagang nangyayari po ba yan sa ano pala, yung mga dayaan?
Daya, daya na naman dahil hininto na, pinanalo si Juan.
Okay.
Minenos menos, headbutt, sabi.
Yeah.
Lahat ng nanonood, pati judges, walang headbutt.
Yeah. And,
Nagreklamo ko sa World Boxing Organization, pinalitan naman ng desisyon.
okay. So meron naman po kayo nakuhang remedy. So dahil po kinukulang na tayo sa time, we'll have round-up questions.
Meron.
7 round-up questions.
Yeah.
And mabilisan sagot lang po. Paano nyo gustong maalala bilang politiko?
Na sincere maglingkod. Ang politiko kasi, hindi lang yung ang importante, you are elected to serve, not to be served. Yan ang kabilin-bilinan ko sa mga anak ko.
Bilang negosyante?
Bilang negosyante, you should be sincere. There should be enough for everybody. Don't be greedy.
Don't be greedy. Magandang aral po yan. Don't be greedy.
Greedy is always the downfall of everybody.
Bilang greed is the downfall of everyone. Bilang philanthropist.
Well, you have to spend your money. Gaya sinabi ko, hindi mo madadala yan eh. I have a big project now. Yun na lang last project ko siguro. By putting up a The tallest Jesus Christ in the world.
Oh, saan niyo po ilalagay?
Sa Ilocos.
Sa Ilocos.
Yes. Ang tallest now is Brazil, 39 meters lang. Among the images. Ngayon, gagawin ko 141 meters.
Wow. And ikaw po magpa-fund nun completely?
Yes.
Bilang kingmaker, ano po yung gusto niyong iwan na legacy bilang kingmaker? In a few words.
Well, I hope makahanap tayo ngayon ng sincere na leader, stricto rin, pero yung walang ano sa pera, hindi interesado sa pera.
Ideal po yan. Bilang father.
Well, father, huwag ka nang mag-anak kung hindi mo masustentuhan. <laughs>
<laughs> Kaya kayo, pag two dozen, kaya sustentuhan lahat.
Yeah, well funded yung mga anak ko.
Bilang grandfather.
Hindi pa ako grandfather.
Oo, ang uncle na lang, uncle. Kasi lahat ng apo niyo, ano, mga pamangkin lang. <laughs> Bilang, ayan, grandfather or uncle, ano po yung gusto niyong iwang legacy?
Na hindi nagsisinungaling, yung totoo lang lahat. Dapat matuto tayo lahat na hindi magsinungaling. Sa ibang countries, binabatikos yung nagsisinungaling eh. Dito, bale wala eh.
Oo nga, dito, ano, madali magsinungaling kahit Bilang lover, anong legacy po gusto niyong maalala kayo for?
Madali magsinungaling. Well, lover, eh, kailangan mahalin mo yung hindi sa beauty. Kailangan sa puso, yung magandang ugali. Yun naman ang pili ko dyan eh. Yung magandang ugali, mabait. Kaysa maganda na hindi naman mabait.
<laughs> So, kailangan mabait.
Mabait, mabait.
Importante. Opo.